kind of fish ah, is this guys? Hindi, hindi eel yan. Ang eel, mahaba na payat na hindi ganyan. Plus mahaba pa. It's a kind of eel. Yan, they catch guys. Yan, fishing. Ah, Oo, yan oh. Ah. Ito, dito niya, ito, ito itong ginamit niya guys na pang lambang, ano, pang huli. Sinya na po kaya yung eel na yung guys. Yan guys, fishing, fishing. Yan niya sa Parang gito meron na itong nakuha o. Ah, kasi hihilain diba? ito, di ba? Kung meron. Hilain mo nga, Madam Regina. Tingnan mo. Hilain mo, Madam Regina. Tingnan. Ay, mo, Pagalitan pa ako. Po. Ha? Tingnan mo. Oh, wala, wala, Madam, mo. Still alive? Still alive? Mm -hmm. Dapat ilagay niya sa tubig. Hindi matagal yan buhay na. Ha? Dapat ilagay niya sa tubig. Ay, ma'am, ano yung mga eh, tutok mga doon? Wait, ay, may huwi. Ano, huwi. ah, may hawak ako eh. Yeah, ano ako, wait, Ha? Ayan, the fish is there guys, so that, ano, doesn't die. Yeah. That's the, ano, that's the one they use for catching fish. I can, I can see it. I can see it. let's see. Ah, nakakonek siya. Kasi ay, dahil may camera siya yeah, oh, you there know. A there's a, camera on the ano. Wow, that's Saba. why. Like, camera. Oh, yeah. Saba. Oh, there's a camera. Ang galing ah, kinonek niya doon sa kanyang ano, cellphone. Lamsa. Lamsa. Hmm, lamsa. Kasi may isda siya eh. Yun, pagka nahuli, merong pumasok may isda, itataas niya. Yeah, this is the guys, the monitor. See, there's a monitor. Wow. Okay. okay. That's a fish. Oh, meron nang pumasok ah. Wala pa. Oh. Oh. oh! Yeah. Mata mo po shadow para makita natin. Wala pa Oh. ba? ba? Oh, dede Wait, wait, wait. I'm sorry, I'm sorry, I'm, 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 I'm.

Ayaw na niya. Yun, oh. guys. Yun, guys, yung kanyang lambat, oh. Yan, yung lambat niya, guys. Ayan, nakakonektyo sa camera. Yung mga nahuli niya, guys. Nahuli ng kanyang lambat. Ito, guys, yung kanyang lambat, oh. Ito yung kanyang lambat. May camera. Ayan. Ayan.